So, good morning guys. Good morning. I am a Lazada seller. Naging top one po tayo sa Lazada for the paper product and school supplies. Na share ko lang po sa inyo yung isa sa pinaka-worst thing na problem ng isang seller ay yung may mga bumalik na parcel. Bakit nga po ba may bumabalik na parcel? Return to the seller kasi gawa po ng minsan, nire-refuse po ng mga buyers. Pangalawa, ay yung hindi dinideliver ng ayos ng mga rider. So, pag alam nila na malayo na, sasabihin na lang nila, delivery failed, ang reason, ni-refuse ni buyer. Na ngayon naman po, si na buyer ay nagme-message po sa akin, bakit wala pa daw yung parcel, ito pa na. So, ganun guys yung number one scenario dito sa pagiging seller ni Lazada. Take a rest po talaga. So, ngayon po, merong bumalik na isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim po na orders ang bumalik. Pero yung anim na orders po na yun, ang laman po niya may tatlo, may dalawa. So, naghahalaga po siya ng five hundred, ganyan, four hundred ninety-five. Merong one thousand plus. So, napakasakit po bilang isang seller na nag-e-expect kami na ma-, na ma-receive ng buyer yung mga orders nila. So, para dagdag income. Ngunit, ganito po yung mangyayari dahil po sa kapabayaan ng mga riders. Mostly po itong anim na nabumalik po sa akin ay nag-message po ang mga buyers kung nasa na po yung order nila. So, ang logistic po na nag, uh, deliver dapat po nito, partner ni Lazada ay si Flash. Number one problema po namin ngayon ay si Flash kasi napakatamad po ng kanilang mga rider. So, ngayon po, buksan na natin yung aking, natanggal ko na yung, yung bubble wrap. Pero papakita ko sa inyo kung anong itsura niya bago bumalik sa akin. Buti na lang guys, yan. Buti na lang. Yan ang itsura niya. Balot na balot, ayos na ayos yung pagkabalot. Ganyan ang magiging itsura niyan kapag balik na dito sa akin. So as in, kasi tinatapon-tapon nila yan. Ngunit, ang ginawa ko talaga is sinecured ko yung item ko na kahit itapon-tapon yan dahil paper product yan, pwedeng mabasa. Sinecured ko talaga ng pagbabalot. So ayan. Yan ang gawa ko talaga. Nilagyan ko ng karton kahit nagastusan na ako sa packaging. Okay lang. So, ito yon. Bale, itong isa na to ay ayan siya. Okay. So, ayan siya. Kahit ibarag-barag nila yan ng pagbato, dalawang, ang order niya ay dalawang five and six set. O, ayan o. Nakikita nyo naman guys, napakaganda pa ng notebook.
Ayan. Napakaganda pa. Walang gasgas. At itong buo pa yung ruler niya. At saka lahat. Walang damage. Okay? So, ganun din yung sa sunod. Yung isa. Dalawang five and six. Ito yung talagang sinisecured ko na just in case may bumalik sa akin na, na parcel, i, mag-, magagamit ulit. Hindi siya madadamage. So, thankful naman ako dun sa pag ano ko ng ano, pagpapak ko na talagang sinigurado ko na ano. Ito high school pala to. Dito five and six. Isang high school at saka isang grade five and six. So guys, yung dalawang order na yun is nagkakahalaga ng one thousand plus. So dun pa lang, alam nyo na. Diba? Nakakalungkot. Kasi nakakalungkot din sa part ng buyers na umorder sila and expect nila darating dun sa time na ganon para magamit ng mga anak nila sa school, hindi nila na-receive dahil sa katamaran ng mga riders. So dito naman, dako naman tayo sa pangalawang parcel. So ayan, dako tayo sa pangalawang parcel. Nasaan na yun? Part two. Ano, itsura niya na pagkarating sa akin, ganyan. Okay. Ganyan na po yung pagka, pagkadako sa pangalawang parcel. So tara. Buksan na natin. Sino nga ba ang dapat sisihin? Buyers or riders? So, talagang sinecured ko yan, guys. Para lang. Bali, ito na yun, guys. Yung pangalawang parcel. Ayan. Okay na okay naman siya. Wala siyang damage. Kompleto. Yung first set ko talaga, guys, lahat yan ay merong libreng medyas. Ayan, grade one. Ayun na. Ayan. So, ayan, ganyan pa rin siya kaganda. Kompleto. Yun naman na kompleto ang ano, dalawang grade one tsaka isang high school. Dito naman tayo sa pangatlo. Diba? Ganyan ang mga itsura niya ngayon. Ganyan pagbalik sa'yo. Kaya, sinisigurado ko talaga na yung items ay okay pagbalik sa akin. Kasi, paper product to eh.
Hindi ako pumapayag na ang items ko ay mababoy ng mga estudyante. So, minsan, pag alam ko na mga Zamboanga, Davao, nilalagyan ko na lang bubble wrap. So, okay pa din siya. Okay na okay pa rin yung items. Ayan. Yan ay grade one. Grade one yung items na to. Okay na okay pa rin siya. As in, okay. Okay? Ito naman yung next. Ito na. Next naman to, taga sa Bulacan. Bulacan. Ayan. Kaya sinisecured ko talaga yung mga items na either sa akin ng aking mga buyers ay okay. Pagbalik ito sa akin. Ayan. Okay na okay naman din siya. Kaya talaga sinisigurado ko. Kahit bisitahin niyo po yung aking uh, ayan siya. Merong apat na notebook at medyas na libre. Ah, walong notebook yan. Kahit bisitahin niyo po yung aking uh, Lazada store, Rose Ram store, na top one po sa school supplies ang ating store. Dahil sa magandang packaging at magandang product na ating binebenta. Ito nga lang talaga ang sakit ng ulo ng mga seller ay ang bumalik na items sa store. Yan lang po talaga ang hindi naisip ng mga, ayan o, ito naman, ah, ang tagal nang hinintay ng Lex ito, si, ng, I mean, ng ano, ng buyer to. Hindi na i-deliver. Text to ng text sa akin, nasa na daw yung gamit na in-order niya. Hanggang ngayon wala pa. Ito, bumalik to sa akin kasi talaga, yung mga rider na yan, napaka nakakatuwa. Sarap pag anuhin, pipitikin sa kanilang mga punong tainga. Kawawa yung aking mga buyers na nag-expect sila sa darating, sakto sa pasukan, tapos, ganito, paras kaming kawawa sa perwisyong ginagawa ng mga rider. Ano. Message to ng message sa akin na nasa na daw yung parcel niya. Kasi hindi daw nakapasok yung anak niya dahil hindi wala daw gamit. So, ayan.
Okay pa naman. Okay naman siya. Walang damage. Ayan. Well, okay naman siya eh. Talagang sinisigurado ko na yung aking mga items ay darating sa mga buyers nang wala silang mapupula. As in. Kaya, ayan. So, ito last one. So, hindi ko pa alam kung may darating na naman mamaya. Tingnan mo naman, lasog-lasog talaga siya. Hindi ko pa alam kung may darating mamaya na return, sana wala na. Kasi nakakalungkot na sa part naming mga seller, nag-expect na may kita kami.
What are you doing?
Amin lahat, packaging, tape, walang libre yan. Tapos ganito yung mangyayari sa amin.
Come here. Come here.
O, diba? Ito, buti na, maganda naman ang ano niya.
Come here, Chaos.
Oh.
Come here.
Ganyan siya ka-secured. Pinagpupuyatan ko talaga yan pag may umorder. Para lang makarating sa mga buyer ng maayos yung item. Ngayon, nabasa sa laula lang siya pagdating sa mga riders. So, ito po yung number one na problema ng mga seller. Yung may return na mga items. At nakakaawa din naman yung mga buyers. So, sa mga seller dyan, nakagaya ko po, tuloy lang po ang buhay bilang isang pagiging seller natin. Ganyan lang po talaga, risky. Parang life lang yan. So, that's it. Ito po yung number one na problema ng mga seller. Bastos.